Oh, so doon sa mga K9 dogs, Doc, wala tayong masyadong problema.
Wala tayong, oh, sanay na yun sa mga ganun eh.
Mm.
Pero, Doc, pwede ba yung mga improvised na soundproof areas para doon pupunta yung mga, aside of course yung sinasabi niyo, di ba, na lalakasan na lang yung TV o yung radio, kung halimbawa gusto niyo mong gumawa ng
Mm.
Gumawa.
improvised na soundproof area,
Yes,
Paano gagawin doon?
pwede ba yon?
like yung mga styrofoam, yung mga, alam mo yung mga egg tray?
Anong gagawin? O, yung lalagyan ng egg.
Ah, oo, yung egg tray.
Oh, that will
Oo.
Kakabitan niyo yon,
absorb the, oo, pwede yun.
Mm.
yung kwarto niyo.
Yes,
Ah.
Mm.
makakatulong yun pag-buff ng ingay, ano.
Oo, oo. Alam mo ko dati namatay yung alaga kong ibon dahil sa dyan, nakalanghap ng pulbura.
Oo, nakakasama ng loob, di ba?
Mm.
Tsaka
Mm.
Ilang taon mong inalagaan,
nakakatrauma rin kapag namamatayan ka
Uy, eh,
tapos <laughs> gano'n.
ng hayop eh, alaga.
dami-dami na nasasabi. Biglang pagkita kong gano'n, parang siyempre guilty-guilty ako. Hindi ko kasi alam nung una kung anong gagawin.
Kaya nga
Mm.
Mm.
ako, hindi na ako magagamit ng firecrackers. Alam mo, back to basic ako.
Mm.
Nung
Mm.
Ano?
maliliit kami, nung maliliit tayo.
Mm. <laughs> Oo, hindi na nga ako lumaki eh, di ba?
<laughs> Yung ano, yung kanyon, di ba?
Oo. Ay, oo.
Yung kerosene lang at
Sa probinsya yan.
Paano ba yan?
saka ano.
Sa probinsya, yung mga kanyo yung kawayan.
Oo, hindi mo alam pa.
Sa kawayan. Yung sa kawayan.
<laughs> O yung kawayan, lalagyan mong ng kerosene tapos paputukin mo. So walang gunpowder yan.
Mm. Walang gunpowder. Teka, may makakasama pa tayong isa ngayon, Doc, si Miss Ana Cabrera, Executive Director ng Philippine Animal Welfare Society
Oo, may dagdag pa tayong bisita.
Hello, Ana.
of Post. Good morning, Ana.
Good
Hello.
Siyempre, magkakilala
morning.
Hi, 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 hi.
kayong dalawa, no? Di ba?
Oo, ang mga...
Mga kakampi natin to sa
Hello.
Makakampi mo ito sa, yan, magkausap kami ni Ana kahapon
mga pagligtas sa mga hayop. Oo.
Oo.
sa radyo. Yan, Ana, so ano ang gagawin natin pag-alaga sa mga hayop natin?
Mhm. Lalo na pag New Year, no?
Mm-mm.
So, dapat yung mga alaga nating hayop, sana indoors. Yun ang
Pwede bang ano sa inyo? Ang tawag
Dalhin
i-board.
i-board muna sa inyo?
Oh, hindi.
sa lugar nyo.
May
Mm.
Oo.
mga boarding places na pwede nilang puntahan, pero sa PAWS, hindi kasi yung mga rescued animals lang ang andon.
Mm. Ah, sa inyo. Mm.
Pero kasi ang kadalasan na ginagawa ng mga Pinoys, di ba, sa mga alaga nilang hayop, nasa labas yung mga
Oh.
Mm.
aso. Eh, madalas ito pinagtitripan.
Mm. Nakatali doon, nakakulong.
So kahit man lang sa bagong taon, sa bisperas ng bagong taon, i-keep nila sa loob ng bahay nila yung mga alaga nilang aso, pusa.
Mm. Mm. Mm.
Kasi kami sa PAWS, ang dami-dami namin nakukuhang mga reports na nawawalang mga aso.
Mm.
Oo, yun ang sabi ko nga, ano.
Mm.
January 1.
Oo. So yung sabi nga ni Doc Nielsen kanina, papasok sa bahay niyo, pwede ba i-deposit muna sa inyo habang hinahanap yung may-ari?
Oo. <laughs> Yung deposit talaga.
Ganon.
Hindi, tulungan na lang natin sila na yun, kuha na natin ng picture, tapos ibigay natin sa barangay kasi unang pupuntahan nila either yung pound or yung
<laughs> Oo. Picture.
Oo.
barangay.
Barangay.
Oo.
Doc, tsaka na, bakit ba ang mga hayop eh talaga nakakaranas din ito at mas sensitive pa sila?
Mas sensitive ba sila sa tao, itong mga hayop?
Oo, kasi nga ano, napaka-sensitive ng sense of hearing nila.
Mm-mm.
Meron mga sensitive yung sense of smell nila na they parang ilang beses na mas malalakas yung pandinig nila.
Mm-mm. Mm-mm.
So, yun nga, sabi ko nga tuwing bumabagyo, yung mga kulob-kulob na yan, eh,
Correct.
Mm-mm.
nasa-stress na sila, no?
At least yung mga asong alaga nila, Ana, sa PAWS, secured na secured na yan.
Mm-mm.
Although secured sila, natatakot din kami kasi marami ring mga subdivisions dun sa area.
Mm. Sa paligid niyo, oo.
So nagpapaputok din sila. Ang panawagan nga namin, kung maaari, huwag na magpaputok.
Mm. <laughs> Mm.
Kaya lang, Kung hindi naman tayo magpapaputok, usually yung mga kasama natin, yung mga kapitbahay yung nagpapaputok.
Mm.
Oo, parang wala silang pakialam, ano?
Oo, oo, oo. Ayun ay, ang dami-dami niyong alaga doon, di ba?
Oo, very traumatized yung mga hayop.
Mm.
So sana mailagay sila sa isang portion ng bahay na medyo masishield sila from yung sounds ng fireworks. Tapos i-cover ng white noise, ano, yung music.
Oo, yeah.
Yan.
Yung bang, ano pinakamalalang maaari mangyari sa hayop? Like sa aso at pusa pagka ganitong bagong taon?
Well, the things that can happen to them is, yun nga, pag na-stress out sila, pwede silang magkaroon ng mga heart problems and pwede sila
Worst. Mhm.
Nako.
magkaroon ng heart attack.
So, mas malala pa kaysa dun sa talaga nasa
Ah, mamamatay.
Oo, yung mga
So, mamamatay sila,
stress lang, eh, no?
matatandang aso na pag bumilis ng konti yung heart nila, tapos nagkakaroon ng difficulty in breathing, yun na, nagkakaroon, dire-diretso na mas-stress out na yun.
ganun. Mm. Mhm. Pwede palang atakihin sa puso.
Meron din kaming mga reports na na-strangulate yung mga dog, nasakal sila kasi naka-chain sila, tapos natataranta sa mga paputok, tapos ikinamamatay nila.
Oo, oo. So tanggalin muna yung pagkakatali sa leeg.
Tama.
Paano ba ang ganon?
Dapat talaga nasa bahay ang aso.
Mm.
Tapos yung leash na yan, hindi naman talaga dapat 24 hours naka-leash eh.
Na
Dapat
Oo.
nakakabit.
Oo.
supervised po yung aso kapag nakatali.
Ayun pala eh, kasi baka pagkita mo, bigti na.
Yes.
So, mismo sa inyo, na-report po yung mga ganon, na
Oo, big.
Marami.
strangulation.
Maraming report sa POS, mga 8 to 10 after New Year, mga namatay na aso, nakakain ng watusi, lahat ng debris ng firecracker.
Mm. Mm. Mm.
So huwag niyong ilalabas agad yung aso pagkatapos ng putukan.
Kinakain ba nila watusi? Hindi ba nila alam na watusi yun?
Minsan kasi parang, di ba tinitikman nila kung anong makita nila sa
Oo eh.
Kahit matikman
floor?
Correct, oo.
lang, pwede mamatay, Doc?
Wala, parang nagsascavenge sila dyan, minsan na nahalo sa pagkain.
Mm.
So, importanteng linisan
Mm.
Oo.
yung yard before nila ilabas yung aso.
Ang POS po, anong ginagawang hakbang para, kumbaga, ma-disseminate yung information na talagang delikado sa mga hayop kapag talagang makarinig ng mga ganito?
Kami talagang tuwing New Year, may mga paalala kami na keep your pets indoors. Tapos sa aming Facebook, lumabas na yung paalaala namin sa mga pet owners na pag-ingatan yung kanilang mga aso, lalo na talagang tuwing New Year dahil sobrang ang daming risk.
Mm.
Hindi lang sa mga paputok, kundi yung mga debris ng firework na pag kinain nila at na-ingest, pwedeng ikalaso nila.
Oo. Mm. Siguro maganda magbigay kayo ng mga parting words sa mga tagapanood natin.
Oo.
Doc, ikaw muna para sa darating na bagong taon, para ho sa mga may alagang hayop.
Oo nga, bago ko malimutan nga pala, di ba?
O hindi lang yung alaga, pati yung mga may wild na ano, di ba?
Oo, mga wild.
Oo.
Yan, paalala natin.
Oo. Alam mo, we can enjoy our New Year without all these traditional firecrackers. Pwede naman tayong magsalo-salo, just getting together.
Mm.
Tapos yung mga traditional natin na mga paputok to, or yung pampaingay, like yung mga plangga-planggana lang, pwede na yon kasi it's less harmful.
Mm. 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 Mm.
Tsaka nalimutan ko nga pala yung mga pregnant animals natin.
Oo. Ay, nako, yan
They can
Mm.
po.
also have abortion.
Nako.
So, when you breed your dogs, huwag niyo itataon sa ganitong season kasi yun nga, mataas din ang chance.
Yung risk na makunan pa to.
Oo. Hapon lang, meron akong nakuha na pasyente. So, nagkaroon siya ng immediate na cesarean. So, again, paalala ko, if we can minimize using all these fireworks and firecrackers, hindi lang sa pets natin delikado, pati sa atin din.
Okay, maraming salamat, Miss Ana.
At Ma'am Ana,
Ay, ingatan natin lalo na yung mga alaga nating hayop pag New Year. Isipin natin na para silang mga bata, hindi sila talaga nakakapag-isip kung ano yung dangerous sa kanila. So it's up to us, yung mga pet owners, na maging responsable.
to really take care of them.
Okay.
Marami po salamat, Doc Nielsen and Ana.
Maraming salamat, Doc Nielsen, kay Ana.